Humanda na sa laro ng mga estudyanteng henyo dito sa Gimme 5!
Hey! Oh! Hey! Hey! Oh! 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 Up! Oh! Hey! Oh! Oh! Hey! Oh! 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 Hey!
Present sa pautakan ang University of Makati.
Yeah.
Ready to flex din, City University of Pasay. Hindi rin magpapahuli ang pamantasan ng lungsod ng Marikina. And here are your game masters, Joey De Leon and Bossing Vic Sotto.
Hey! Oh! Oh! Ah! Thank you, thank you.
Oh!
Maraming salamat. Thank you, Arellano University Chief Squad. Ang galing. Thank you rin, mga students.
Okay. Galing, ha? Galing. Okay. Up! Simula na ng intense na hulaan kasama mga estudyanteng henyo dito sa Gimme 5!
Give me 5.
Nagbabantay ang ating technical committee sa pangunguna ni Alan Kay at si birthday girl, Maine Mendoza Q.
Uy!
Mamaya, birthday celebration, huwag kang mawawala.
Ala, tatry ko, bossing.
Joke lang, ha?
Ano susuot natin?
Ala, nasusuot ko. Hindi ako naghanda.
Happy birthday na. Happy New Year pa.
Yes!
Double celebration, bossing.
Yeah.
Good luck sa mga estudyante. Paalala, linawan at lakasan ng pagsasalita. Team Studio, no coaching please. Mamaya kasi may chance kayong manalo.
At tandaan mga Dabarkads, ang desisyon po ng Technical Committee ay final at irrevocable. Good luck, students! Enjoy!
Okay, para sa round 1, kasama natin si Sir Mon.
Ba, pogi. Oh.
Sir Mon?
Good afternoon, Dabarkads. Good afternoon, students. Hi, Vic. Hi, Joey. Panibagong araw na naman para matuto sa mga Gimme 5 questions. I hope nag-aral nang mabuti ang mga students. Last week, nair fresh tayo sa IQ5 list ang MJA nagging as First Lady. Kaya estudyanteng henyo, get ready for Gimme 5 today. Alam niyo na ang round 1. Tandan, 45 seconds lang ang time niyo dito. Malinaw, malinaw.
Oh, thank you, Sir Mon.
Thank you, Sir Mon.
Okay, maganda yung sermon niya. Okay, tawagin na natin yung una maglalaro mula sa University of Makati. Rolet.
Mga coverage ng balita nga, hindi ko pinapalampas. Ito pa kaya?
Marami na kaming kinuwaan ng litrato. Ngayon, handa na kaming kunin ang kampyonato.
And we're ready.
Ito na po ng mga Dabarkads from University of Makati, Miss MJ and Sir Kenji. Hello po!
Kamusta po?
Okay naman po. Excited. Ano pong course mga kinukuha nyo?
Ang course ko po ay Teacher Education, Bachelor of Secondary Education, major in English.
Kilala kita eh.
How about you, Kenji?
Akin naman po is Bachelor of Multimedia Arts po.
Yun, eh, pag mga ganyan ang mga course na, talagang magagaling yung mga yan.
Ready na po ba?
Ready na!
Ready. Let's go po. Pwesto!
Okay, let's go. Kenji and MJ, dito tayo.
Ito, MJ.
Ito si Kenji. Oh, uy.
<laughs> Ito.
<laughs> Maghahali ka na kami. Yan, yan, yan.
Choice on the board.
No coaching.
Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, pagkain. At isa sa mga categories dyan, yung IQ5 list.
Iyon.
IQ5, pwedeng lessons nyo sa school o current events. At bawat tamang sagot na makuha ninyo ay worth 2,000 pesos. Kung maka-give me 5 nyo ang IQ5, automatic 10,000 pesos. Okay? So, pili ng number. MJ?
Number.
Number.
Kenji.
Pili lang. Ayun, number 3.
3.
Bagay. Okay, thank you.
Audience, no movements, no coaching.
Oy, naku, eto na.
Ah, yun agad.
IQ5 list agad.
Aba, ang bilis ah.
Every correct answer, 2,000, ha?
Aha.
Okay. Good luck. Timer ready? Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na bagay. Ayon sa Merriam-Webster Dictionary, synonyms ng salitang small.
Okay.
Synonyms.
Ready?
45 seconds, go.
Tiny.
Tiny.
Minuscule.
Minuscule.
Mini.
Mini.
Pass.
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 Miniature.
Miniature.
Mini.
Mini. Sinabi na. MJ.
Tiny.
Tiny, sinabi mo na. Una.
Pass.
Pass.
Go.
Pass.
Pass.
May oras pa.
Sige, Kenji.
Sige, isip lang. Small.
Kenji. Parang small din yung Kenji eh.
Pass.
Handful.
Wow, handful ah.
Dami yun.
May invento ka ah. Okay, Kenji.
Go, Kenji.
Pass.
Kadalawa naman sila. Tiny at mini.
Okay.
So, ibig sabihin, meron silang 4,000 pesos. Tanggapin nyo na agad.
Pala yun, every correct. Ayos eh.
Galing.
Ito ay ayon kay Miriam Defensor.
Hoy, Webster!
Webster, Webster.
Dictionary. Okay, sorry, sorry.
Pero sayang, bossing, eh, nakalimutan nila yung number 1. Napakadali.
Tingnan mo.
Ano yun?
Tingnan mo. Small.
Little.
Little. Ano ba kayo?
Oo, akala ko yun ang una lang maiisip. Yung number 5 din.
Ano naman yan?
Madali din.
Small. Dwarf.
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 Yung number 3, bigay natin sa audience! Unahin natin si Tash.
Walang mag-google.
Kuya, pangalan mo po?
Peter.
Ang sagot mo po ay?
Midget.
Midget.
Midget. Pwede, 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 pwede.
Sino po may hula?
Karen?
May aeroplano.
Ito po si Sir.
Short.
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 Pwede.
Pwede din.
Pwede rin.
Si birthday girl, Maine.
Si Miss Dolores po, ang sagot ay?
Cute.
Cute.
Ay, hindi po ako.
Ay.
Yung
Ikaw yun eh.
Ay,
Isa pa, Tash.
Sino nung ni Maine Mendoza yun?
Mami, ang sagot mo po ay?
Slim.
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 Karen?
Ito po, ano po sagot nyo?
Micro.
Micro.
Micro. Last, Maine.
Micro.
Miss, ang sagot niyo po ay?
Petite.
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 Ikaw pa rin yun.
Mataba yun eh.
Hindi po ako.
Tatanungin mo.
Puro nyo dinidescribe yung birthday girl namin.
Ano? Ano na? Pwede na.
Tingnan natin yung number 3.
Ano ba yan? Diminutive?
Microscopic.
Lupit naman yun. Anyway, 2 points para sa University of Makati. Thank you, MJ and Kenji.
Ang late nga, no? Okay, tawagin na natin yung susunod na maglalaro mula naman sa City University of Pasay. Pasay.
Come spend the day with us as CUPN student slash student leader. Welcome to City University of Pasay.
Bilang isang student leaders, nagkakaroon kami rito ng mga seminars na kami mismo ang nagpa-facilitate. Ngayong araw, meron kaming dalawang seminar, ang HIV Awareness Seminar at Dental Health Care Seminar.
Hi guys.
At hindi pa dyan nagtatapos dahil while ongoing ang seminar sa loob, nagpe-prepare din kami ng mga certificates at mga garlands para sa aming visitors.
And that's how we spend the day with the CUPN Ako nga pala si Ashanti Michael Marino.
students. At ako naman si Angela Enriquez. At kami ay mula sa Central Student Council ng City University of Pasay.
At kasama po natin, Dabarkads, ang City University of Pasay, Angelo Enriquez and Micah Malinaw. Mga ano po ate, Student Council.
Ay, student, anong mga posisyon ninyo?
Ako po ang Central Student Council Secretary!
And of course, ako po ang inyong bise ng Sentro ng Atraksyon mula sa City University of Pasay, Angelo Enriquez.
Pang Student Council
Parang nangangampanya talaga sila, no?
Baka may gusto po kayong i-shout out.
Shout out
Yes, of course, we would like to shout out from the City University of Pasay!
Central Student Council!
Wala bang kinakabahan? Talon-talon ng konti.
Yes!
Kaya yan.
Okay, kaya, kaya.
Good luck po.
Thank you po.
Let's go, Angelo and Micah.
Let's go. Pasay. Pasay.
Okay, choice on the board. Meron pang tao, hayop, lugar, pagkain. Choose a number.
Angelo, Micah.
1, 2, 4, 5.
Eho, choose a number. 1, 2, 4, 5.
5.
5 po.
5.
5.
Ano yan, Tash?
Hayop.
Hayop.
Animal.
Timer ready.
Coaching.
Give me 5 on the board. 45 seconds. Give me 5 na hayop. English. Hayop na walang utak.
Pero buhay.
Basta ako meron ako ah.
Sigurado ka?
Oo.
Up! Walang titingin doon, ha?
English, ha?
Diretso lang.
45 seconds. Go.
Worms.
Worm, lakas.
Shark.
Shark.
Monkey.
Monkey.
Pig.
Pig.
Fish.
Huh? Fish.
Fish.
Donkey.
Donkey.
Cat.
Cat.
May utak.
Giraffe.
Giraffe.
Dog.
Dog.
Eagle.
Eagle.
May utak lahat yan.
Pass.
Pass.
Worm.
Worm.
Pass.
Meron na.
Angelo, pass.
Snake.
Snake.
Meron.
Ayaw mo na gumalaw.
Frog.
Frog. Okay.
Turtle.
Turtle.
Meron.
A whale.
Hindi.
Pass.
Muna, si Angelo muna.
Meron, lalo na.
Magsalita ka na, Angelo.
Pass.
Itek.
Itek.
Turtle.
Swan.
Yan.
Matawa na kayo sa dulo. Ayaw niyo lakas eh.
Hayop na walang utak. Hindi naman ibig sabihin na mababa ang IQ ng hayop na yun.
Para sa kaalaman-
Wala talagang utak literal.
Hindi naintindihan. Okay.
Tsaka yung monkey may utak yun.
Ba't masyado ka defensive?
Kinakain nga yung monkey brain, di ba?
Oo, sa Hong Kong araw, bawal na ata.
Oo, bawal yun. Bawal na.
Ini-stroke.
Yung number 2. Yun, walang utak yan.
Starfish.
Walang
Usually mga...
Yung number 3,
Oh.
wala ring utak yan.
Sea urchin.
Number 4. Oh, wala ring utak.
Tulya. Halaan.
Yung number 1, 5,000 para sa audience. Birthday girl! Medyo marami nag...
Eto. Hi sis! Ano po pangalan niyo?
Maan.
Maan! Ano po ang sagot ni Miss Maan?
Jellyfish.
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 Yeah.
Pwede.
Mga ganong
Tash?
Dito po, Ate Rice, ang sagot mo po ay algae. Algae.
Algay. Dating partner ni Mengay, si Algay.
Alden yun.
Alden ba yun?
Mali.
Aljay.
Karen.
Ito po.
Parang hindi naman hayop yun.
May utak ba yun?
Si Kuya, ano po sagot niyo?
Mosquito po.
Mosquito.
Pustiso. Ano?
Tingnan natin kung sino sa inyo tumama. Number 1.
Meron yung utak lamok. Meron.
Hoy!
Jellyfish! Happy birthday!
Swerte naman. Congratulations po, Miss Maan.
Happy birthday!
Thank you.
Yun ang swerte sa kanya. May main dito.
Fans club ni May.
City University of Pasay, 1 point para sa inyo.
Okay.
Thank you, Angelo.
Yung jellyfish po, kapatid ni Janice yun. Okay. Huling grupo na tayo mula sa pamantasan ng lungsod ng Marikina.
For PL Marian, of course, meron kami libre sakay.
Tara, sakay na! We're PL Marians. Of course, aside sa pagiging student leader, event organizer din kami sa founding anniversary ng school. Silent mode. We're PL Marians. Of course, meron kaming malaking library na may breathtaking view.
Gab? Nasaan na si Gab? Gab! Gab!
Okay na to.
Ako si Joyce Maygana.
Ako si Gabriel Carino.
Handang-handa na kami maglaro sa Gimme 5.
At ready na rin po ang pamantasan ng lungsod ng Marikina, Gabriel and Joyce. Hello po.
Hello.
Student Council rin po. Ano po mga posisyon niyo?
Yes, Bali ako si Joyce Precana, ang Vice President ng Central Student Government.
So ako naman po ang pinagmumula ng mga impormasyon ng school. So ako po ay isang public information officer and my name is Gabriel Carino po.
Chismoso.
Parang in short, chismoso boy.
Ako po, bossing.
<laughs> Yun na nga yun. Eh, ready na ba kayo?
Ready, ready na po.
Ready, ready. Let's go, Joyce and Gab.
Let's go po.
Good luck.
Carino, Joyce.
Dito, dito ka sa tabi ko.
Okay. Yan, yan, yan.
Choice on the board. Meron pang tao, lugar, pagkain. Choose a number. 4, 2, 1.
Number 2 po.
Number 2.
Number 2 ba?
Ang bunot mo ay pagkain.
Pagkain. Timer ready. Give me 5 on the board. 45 seconds, give me 5 na pagkain. Karaniwang dinadala sa potluck.
Op. Ay, oh. Mukhang mahilig tong dalawa sa
Mahilig kayo sa potluck,
Favorite niya po.
patlakan, eh.
ha?
Okay.
45 seconds.
Linawan nyo, ha?
Go.
Go.
Shanghai.
Spaghetti.
Spaghetti.
Chicken.
Chicken.
Minudo.
Apritada.
Kaldereta.
Menudo.
Soft drinks.
Juice.
Kanin.
Tubig.
Pass.
Carbonara.
Salad.
Pansit.
Pansit.
Pansit. Uy, isa na lang.
Last one.
Joyce.
Pass, pass, pass.
Pass.
Chicken wings.
Chicken wings.
Isa na lang.
Pass.
Adobo.
Adobo.
Potluck.
Ah.
Pasta.
Potluck.
Pesto.
Naniguro. Joyce.
Isa na lang.
Apat.
Isa na lang eh. Sayang. Siyempre sa audience ulit mapupunta yung 5,000.
Unahin natin si Tash.
Sir, ang sagot ko po ay?
Kakanin. Kakanin. Karen.
Ito po si Ate Sofia. Ano po sagot?
Hotdog.
Hotdog po.
Hotdog.
Hotdog.
Maine.
Madam, ang sagot po natin ay...
Barbecue.
Barbecue.
Barbecue. Sino kayang tumama sa kanilang tatlo? Number 3.
Birthday girl na naman to eh.
Swerte ang may birthday.
Grabe na talaga to. Madam, ano pong pangalan ninyo? Ferlda? Ferlda, congratulations. Happy birthday.
Birthday girl talaga.
Oo, swerte.
4 points para sa Pamantasan Lungsod ng Marikina.
Okay.
Guys.
Eto na.
Check natin ang leaderboard para malaman natin kung sino papasok sa next round. Leaderboard?
Okay, tatanggap ng 10,000.
Ayun na.
Lottery.
Ang Marikina, 4 points, pasok. University of Makati, 2 points, pasok. Ang City University of Pasay, uh-oh, 1 point lang.
Okay, see you. Pero tatanggap naman kayo ng 10,000 pesos. Para sa second round, present pa rin si Sir Mon. Meron pa rin Sir Mon.
Sir.
Mon. Sir.
Thank you, Vic, Joey. Round 2 na students Henyo game. Remember, u hindi pwede. Yan lang ang dapat sabihin para iwas sa 3 seconds violation. Malinaw, malinaw?
Okay, okay. Sige. Bago natin tuloy ang laro, abangan nyo sa Lunes ang qualifying round ng Barangay Henyo. Round 2 na tayo. Unang maglalaro mula sa Pamantasan ng Lungsod ng Marikina.
Ano?
Joyce and what's your name?
Carino.
Gab. Gab.
Carino yung apelyido mo. Carino. Carino.
Okay. Pili kayo ng category. May dalawa pa ang natira. Tao o lugar?
Lugar po.
Lugar.
Alright. Coaching.
Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Local.
Oo.
Luzon.
Oo.
Region 1.
Hindi.
Region 2.
Hindi.
Region 3.
Hindi.
NCR.
Ano, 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 ano.
Establishments.
Hindi, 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 hindi.
Tourist spot.
Hindi.
Pinupuntahan ng tao.
Hindi.
Region 1, Region 2, Region 3, CAR.
Hindi.
Local.
Oo.
Metro Manila.
Hindi. Ah, oo, oo, oo.
Metro Manila.
Quiet,
Marikina City, Pasig City, Muntinlupa, Pateros City, Pateros City, San Juan City, Mandaluyong City, Pasay, Pasig, Pas.
Quiet. Oh, Pasay, Pasig.
Next word.
Pasay, Pasig, Pas.
Next.
Region 1.
Hindi.
Region 2.
Hindi.
Local.
Hindi.
International.
Oo.
Near Asia.
Hindi.
South America.
Oo.
South America.
Oo.
Naku.
Ethiopia. Ethiopia. Mexico. Pass.
Pass.
Next word.
Local.
Oo.
International. Local.
Oo.
Luzon.
Hindi.
Visayas.
Oo.
Region 6.
Hindi.
Region 7.
Oo.
Region 7. Iloilo.
Hindi.
Occidental Mindoro.
Hindi, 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 hindi.
Albay.
Hindi.
Legazpi.
Hindi.
Legazpi.
Hindi.
Ano ba? Sumasabayaw o ano?
Pass.
Dito ka lang.
Kamay sa likod.
Next word.
Minsan may mga senyas yan eh.
Local.
Hindi.
International.
Oo.
Near Asia.
Hindi.
Egypt.
Hindi.
Europe.
Hindi.
Europe. North America.
Oo.
North America.
Oo.
North America.
Ang likot nito si Joyce.
West.
Sorry po.
Pass.
Masyadong gumalaw.
Pass.
Uy, naku, last word na.
Local.
Ay, ito, kaya ba yan?
Hindi.
International.
Oo.
Last 1 minute.
International.
Oo.
Near Asia.
Hindi.
Egypt.
Hindi.
Africa.
Hindi.
North, South America.
Hindi, hindi.
North America, South America. So, North America. Europe.
Pwede. Oo, oo.
Europe.
Eh, makatiis, no?
Oo.
30 seconds left.
<laughs> Oo.
Europe. Europe.
Oo. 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 Oo.
Suko na, surrender.
Kaya mo yan, kaya mo
Okay.
Oo.
yan.
Surrender.
Surrender.
Ah, ah, ah.
Meron pang 15 seconds.
Ah.
Let's go, Gab.
Europe. Around Europe.
Ah.
Europe.
Oo. Oo. Oo.
Brunei. Ay,
Ah, ah, ah.
Oh.
Appear tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko.
Yeah. Tuloy mo na yung sayaw mo. Kanina pag sumayaw eh.
Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
<laughs> Thank you, Joyce. Thank you, Gab.
thank you po.
No points para sa mga tiga Marikina.
Okay. Next.
University of Makati ang susunod. Kenji and MJ. Pwesto.
Okay. Oo.
Isang category na lang natitira. Makasagot lang kayo ng isa.
Diretso tingin.
Pasok na kayo. Kung makakasagot kayo ng isa.
Agoy.
Sana.
Tao. Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Pangalan ng tao?
Hindi.
Parte ng katawan ng tao?
Oo.
Nasa ulo?
Hindi.
Nasa gitna?
Pwede.
Nasa gitna, harapan?
Hindi.
Internal?
Hindi.
O, external?
Ay, oo, oo.
Internal, internal. Nasa baga? Lungs?
Hindi.
Heart?
Hindi.
Stomach?
Hindi. Oo, pwede.
Stomach?
Pwede. Hindi, hindi.
Esophagus or Liver?
Hindi.
Nasa digestive system?
Pwede.
Nasa digestive system, small intestine, large intestine.
Hindi.
Pass.
Pass.
Next word.
Sumusunod, sumusunod naman.
Pangalan ng tao?
Oo.
Pangalan ng tao, artista?
Oo, pwede.
Artista, artista.
Oo.
Okay, artista, may noontime show?
Hindi. Hindi.
Kilalang artista?
Oo.
News anchor?
Hindi.
Artista, kilalang artista ako, Coco Martin, nasa prime time?
Hindi.
Nasa prime time, hindi. Nasa, may program, may...
Hindi. Hindi.
Ha? Ano,
Pass.
Pass.
Next word.
Sumusunod eh.
Tao?
Oo.
International?
Hindi.
Local?
Oo.
Pangalan ng tao?
Oo.
Okay, artista?
Hindi.
Reporter? Broadcaster?
Hindi.
Artista, artista.
Hindi.
Politiko?
Hindi.
Presidente?
Hindi.
Huh?
Apir tayo. <laughs> Bakit ang ulo ko?
Ano, pangalan ng tao, hindi artista, artista, sports, beauty queen, ano, sakit ba?
Oo. Hindi. Hindi. Hindi.
Pangalan ng tao.
Oo.
Sakit to.
<laughs> Pass.
Pass! Ba't ka nag-pass?
Last 1 minute.
Wala pa ako sinasabi.
Pangalan ng tao?
Hindi.
Bayani?
Hindi.
Pangalan ng tao, artista?
Hindi.
Parte ng katawan ng tao?
Oo.
Ulo?
Hindi.
Gitna?
Pwede.
Gitna?
Pwede.
Nasa internal?
Pwede.
Internal, puso, baga, liver,
Hindi. Hindi. Hindi.
Buto?
Oo.
Buto, marrow, bones, buto, bone marrow, buto, bone marrow, muscle, muscle, ano, muscle, bone marrow,
Oo. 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 Hindi.
Pass.
Bone marrow, muscle nerves, Buto, nasa buto, bone marrow, elbow, elbow joints, ano, elbow, arm,
Hindi. Oo. Hindi. Oo, hindi. Hindi. Hindi.
Ay,
10
ano,
nako.
seconds.
pass.
Pass. Pass daw.
Last word.
Pass.
Sinabi ko na bone, pangalan ng tao?
Hindi.
Oh.
Ang sabi niya kanina kasi bones.
Oo, kailangan yung konti na din eh.
Ay, sayang.
Tsaka bayani rin yan si Bone.
<laughs> Yung bone.
Andres.
Bonifacio.
Andres
Bonifacio.
Ba, bihira ito.
Ah, wala rin nasagot. So, sino ba yung may ano? Sino ba yung may IQ5 list?
Ito yung
4,000.
14 mil.
So, 14,000 ang tatanggapin ninyo.
Okay, maraming salamat sa mga eskwelahan o schools na nakasama natin ngayon. University of Makati, City University of Pasay, Pamantasan ng Lungsod ng Marikina.